So, after ko matapos maggupit ng mga letter, inumpisa ko na rin na magpalobo ng balon. Nawawala nga pala yung machine na ginagamit para magpalobo ng mga balon. <laughs> Ayaw na lang magpa-video, so ako, kinarir ko na para matapos na rin yung decoration na ginagawa namin dahil madami pa kaming i-display na item. Ang hirap pala talaga. Another day! Kaarawan nga pala ng aming area manager today. Kaya kasama ng mga supervisor at kaming mga B M ay gumawa ng simpleng decoration para sa ilalagay namin sa wall. At ito nga, nagsimula na akong maggupit ng mga letter na ididikit namin. And as usual, yung happy birthday, yon ang ididikit namin. So maya-maya lang, yung mga natapos kong ginupitan ay dinikit na ni Beshi sa may wall. Binalot nga lang pala namin ng garbage bag para makover yung mga <laughs> memorandum na <laughs> nakalagay doon. Tatawa ako. Ayan, halos matapos na ni Beshi ang pagdidikit ng letter ng happy birthday. So, after ko matapos maggupit ng mga letter, inumpisahan ko na rin na magpalobo ng balon. Nawawala nga pala yung machine na ginagamit para magpalobo ng mga balon. <laughs> Ayaw na lang magpa-video, so ako, kinarir ko na para matapos na rin yung decoration na ginagawa namin dahil madami pa kaming i-display na item. Ang hirap pala talaga magpalobo ng balon pag mano-mano. <laughs> So pagtapos namin magpalobo ng mga balon, ginawa namin, nagtupi kami ng mga coupon bond na use na at dinagdag naming decoration sa aming wall na ginagawa. At yun ang naisip ni Beshi. Kaya sinimulan namin gumawa ng maraming ganito. Look, oh, diba? At least nagkakulay yung wall na ginagawa namin.
Dahil kailangan pa dami ng additional, gumawa pa ako at ngayon ipapakita ko kung paano ito tupiin. Tutupiin mo sa kabila and then sa kabila naman para magmukha siyang pamaypay. Hmm, paano ba yan? Marunong na ba kayo? Diba? Sagot, oo. <laughs> Madali lang siyang gawin kaya kayang-kaya at pwede nyo rin gawin to pag mga gumagawa kayo ng mga pang-decoration kung may mga may kaarawan sa inyong pamilya o mga kaibigan. Yan. Tapos, ipo-fold mo ng ganyan para pagdikitin maya-maya. Ayan. Ayun nga pala si Teo gumawa na rin para madali namin tong matapos. Mm, galing din ni Teo. Oh, look!
After namin matapos, yung mga parang pamaypay, nilagay na nga namin para matapos na yung decoration namin dito sa wall. Oh, huwag kayo maingay, busy kami, hehehe. Charan! That's it! Diba? Simple pero napakaganda. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday sa'yo, sir!
Wow!
Gusto niyo ba kaya?
Finish, finish.